Guys, so karon guys, uh, sa Jega guys, andito na siya diri karon sa akong kwarto and pansamantala diri sa siya matug kay siya guys is na-breed na sige-siga guys. Na-breed na siya last day. Siguro mga two days na siyang na-breed. So ayan, and medyo dako na iyang tiyan guys. Uh, ikaduha na siya gibreed atong iyang breeder. Ayan, sa ero ni Ate Daisy. Ayan, ang iyang tagiya sa ero si Ate Daisy. Ayan guys, and karon si Jega, it's medyo luya-luya na siya guys kasi uh, kaduha na siya na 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 breed. Na kaduha na siya na breed guys. Unya karon gay na uh, gibalik na pud nako siya didto sa balay ni Ate Daisy. Uh, gipabreed na ako siya sa iro niya na si Rosie. Yan, sa si Susie pala eh, Susie pala ang pangalan sa iro na nag-breed kay Jiga. So, cute kaayo si Susie guys. Lalaki, syempre lalaki siya. And mapansin ako guys, ang iyang tiyan, duha na. Natingala ko kay two days pa lang siya gibreed. Gahi na iyang tiyan. Nya, dali ra kay siya nasudlan. Kay alagang alaga gyud nako siya kay basid may posibilidad na pagpasagdan siya basig mahilis ba kay bag-o pa ba siya gibreed niya. Kung pasagdan na siya, isagol siya sa ubang iro na kiat ba kaayo niya. Ako na siyang gilikay dito sa kuan sa uban niyang mga kauban kay basig mahilis man pareha kong kuan guys sa iyang mama na si uh, tawag ani na si Kubida na nahilis ang iyang kuan, wala siya nanganak, puro buros gyud siya ato na time ang iyang mama. So karon kay ako gyud siyang giingatan kay di ko ganahan na mapareho siya ato sa iyang mama nga ikaduha nga buros na wala nawala ang puppy sa iyang tiyan. So karon ito mo ito, <laughs> ito. Karon guys, si Jega anak siya ni Kubida. So anak siya ni Kubida, unya dapat mag ano siya guys, then kuan siya sukad tong two days naman siya gibreed. Ngani na siya guys, matamlay na siya niya, di na kay siya mukaon. Tapos gainang iyang gikaon kay kuan lang siya, gilutuan nako siya sayote. Nya gibutangan akong itlog niya, gisabawan nako gamay ang kanon. Mao iyang gikaon niya, dili na ako siya pakaon guys og mga bukog-bukog kay o kanang mga gahi-gahi bitaw guys. Kay mao man ingon ni Ate Daisy na dapat ang kaonon niya mga smooth lang kay bata pa man siya niya, mahadlok lagi ko basig mahilis ang iyang mga puppies pagka nang mukaon sa mga solid.
ng mga food. So karon uh, naghingal na siya, guys. So so mao ni siya ang nakita na akong sinyalis sa iyang mama sa una, tong unang pagburos sa iyang mama, guys. Mo ni sinyalis sa iyang mama sa una, si Kubita, na maghingal-hingal niya after siyang na-breed ni Bugi na iro ni Ate Jima. Tas si iyang mama niya, si Jiggy, si Kubita, after siyang na-breed sa una, maghingal-hingal siya niya. Kuan din siya, magluya din siya niya, di na siya gana siya mukaon niya. Sige sa hingal-hingal tao, naghingal siya bisag wala siya nagdagandagan. Tas mo tis mo ni nakita na akong sign ni Kubida sa una na buros gyud siya, guys, kay kuan man, naghihingal man siya niya. Akong gitanaw ang iyang tiyan, guys, ang tiyan ni Jiga, guys, kay gahi. Ayan siya, gahi ang iyang tiyan. So karon nara siya diri sa akong kwarto, diri lang sa siya pansamantala kay para mabantayan nako siya, guys, kay gabi man gud ni saka ni siya sa katri diri nya, nilukso siya dinhi sa ubos kay ako man siyang gipanaog kay naa pa man siya dugo nya, nibalik na pud siya saka niya, nikalit ra siya lukso nya. Mo tong nahadlok ko ba kay nabay siya, bago ba siya gibreed na two days niya ugma, kay ingon man sa T D C na dapat three times namo siya ipa-breed or four times para ma-sure gyud nga magka-puppy siya, mabuntis siya. Nya ugma ibalik na pud namo siya didto sa ilang balay ni Ate Daisy para para gyud siya ma mag Cute kay guys si Sisi, guys. Sisi ay pangalan niya. Cute kay guys si Sisi, guys. Pareha sila breed. Uh, Shih Tzu Maltese. Kay lang ang si Sisi lang gud nga pagka Shih Tzu Maltese, taas siya. Nya seven months pa to siya, puro di nimo maila na seven months kay taas siya nga dako. Kini si Jiga is one and a half year lang siya, one year lang siya. So mag two years siya karong July seven. Uh, July seven ba o July two? Mana basta July ni siya mag kuan, mag two, two years. So mana siya, ingat ingat gid nako ni siya, guys, kay madlok ko ba kay basig mga kuan sumba ko niya. Di na siya di na siya kiat magsige ra sige ngana sige sige niya. Ganahan siya haw, haw, ganahan siya kanang hawir-hawiran siya ba, kanang labi na iyang tiyan, ganahan siya nga himas-himason siya, guys. So soon, guys, kung si Jiga nga is mabuntis nga siya soon, maluoy ang Ginoo, ang manganak siya, guys, is uh, February uh, February kasi nag-start siyang mag-breed is kuan, kano siya ba siya nag-start sa breed, uh, two days pa man siya nag-breed. So two days gahapon is twelve, twelve karon mga eleven, uh, eleven. So kung kuan siya, kung mabuntis na siya, so manganak siya is February eleven or February twelve, may ana jud, or thirteen ana ra siya. So ang iro pag magbuntis siya is sixty days. Yan, sixty days gid ang iro before siya manganak. So karon nandito na siya karon, gibuhatan nako siya iyang higdaanan kay kuan kanang para di ba to siya kanang kuan kalat kayo kay usahay kay mobalin mo siya dinhi sa simento kay bugnaw mo dinhi niya. Lalo ba pagbulos ang puppy guys kay init ba iyang tiyan niya. Ganahan siya yung ana iyang porma. Yung ana ang iyang pagkakuan niya guys. Yun lang guys. So hulaton lang namo siya kung kanus-a gyud siya mag mag-anak. Kanus-a gyud siya guys mag-anak guys. Bye-bye. Thank you guys so much. Hello Jega. Beautiful eyes, Beautiful eyes, get me. Beautiful eyes, get me. Nya. Isipon pag siya. Ako man siyang gitrapuhan. So dili ni siya hugaw ha. Dili siya hugaw og nawong. Brown lang gyud ang iyang dinhi, ang iyang ang iyang bitong nasa mata niya. Di na siya hugaw. Mas makauban mga hugaw siya. Di mo siya hugaw. Kini siya kay brown mo gud siya niya. Pag mabasa siya, mo na mahimo siyang dark brown. Na mo kayo ng mga tao na hugaw man iyang nawong. Di mo na hugaw guys. Ang iya lang diri kay brown ba niya. Pag mabasa, mahimo siyang dark brown. Ang kalabasan, mura siya hugaw. Pag dili siya hugaw, hinlo ni siya guys. So, mura siya. Salamat. Tagan. Bye-bye.